Hello guys, kami diri guys naga to tulog adlaw puasa mi na karon kami nag-break. Ang nag-host na mo kaning kamong vlogger.
Ako na ni guys ya.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for todays video ay gagawa tayo ng aroscaldo. So ito ang mga ingredient natin mga day. Ito ang chicken at ito yung lugaw. Ayan, lugaw na niluto ko mga day. Lagyan natin ng ayan, mga sahog na dapat ilagay. Ayan, ngayon ay ihanda na natin mga jay ang kanyang sahog. Ayan, naghiwa na ako ng ating manok chicken. Ayan. Paghiwa nito guys ay slice mo na ng maliit na pagka-slice, o diba? Kasi isasahog natin to sa lugaw dahil meron tayong papakainin. Let's go! Ganito ang ginagawa ko guys every guys. <laughs> Ganito yung ginagawa ko guys every first Friday of the month. Ayan, gumagawa ako ng lugaw. Minsan, plain lang. Minsan naman may sahog. Pag nakaluwag-luwag tayo, lagyan natin ng sahog, di ba? Kasi meron akong papakainin. Every month talaga to guys. Every first Friday of the month. Ayan. Kahit papaano ay makakatulong tayo. Hindi naman ako mayaman, chari. Hindi ako mayaman guys, pero luwag sa aking puso na magpakain sa kanila. Ayan. Kasi guys, it's better to give than to receive. O, diba? May gano'n na ako. Charot. So yun guys, as in, masaya ako na makatulong or magpakain sa mga manggagawa ng Diyos. O, hindi basta-basta ang papakainin ko guys. Isa sa lang mga servant of God. Kaya luwag at taos puso ko po silang ipinaghanda ng kanilang kakainin. Oo. Rotation, ay rotation, paano ba yan? Gawain na namin to guys na every first Friday of the month, meron kaming prayer, fasting prayer meeting. Ayan, fasting prayer meeting. Every month talaga yan. So, ako yung nag-volunteer, voluntary ko pong ginawa ito guys na ay nag-break, nagbisaya na. Bawat break nila kasi, di ba, fasting, walang kainan yan. So, pag nag-break, hindi sila pwedeng kumain ng matigas na pagkain kasi nakakasama ng tiyan.
Kaya kailangan nilang kainin ay lugaw. So ayan, niluto na natin ang lugaw. Oh, lugaw! Niluto na natin ang sahog. Ito yung chicken. Ayan, chicken, oh, lugaw, aroscaldo, chicken, aroscaldo. Ano ba tawag dito? Ano ba ang tamang term nito? Aroscaldo, chicken, aroscaldo. Paano ba ito? So ayan guys, ito yung ano ko version. Ay, charot. Hindi ko alam kung paano lutuin ang aroscaldo. Basta ito lang yung ginawa ko mga jay. Naglugaw muna ako, saka pag naano na siya, naluto, ay nagluto na naman ako ng sahog. Ayan, ito yung sahog ko. Ayan, nilagyan ko ng carrots. Carrots lang siya guys. Tapos ayan, nilagay ko ang chicken. Niluto ko siya adobo, pero hindi ko siya nilagyan ng ano, hindi ko siya nilagyan ng patis or tuyo. Hindi ko siya nilagyan kasi isasahog natin sa lugaw, maiitim, o di ba, mangingitim siya. So niluto ko lang siya at pinalasahan ko ng Knorr cubes at nilagyan ng kunting magic sarap, o di ba, para mayroong lasa. At saka pag naluto na ito siya, saka na natin ilagay doon sa naluto na ring lugaw. Pakuluan lang siya ng 5 minutes. Ayan, matapos na yan, ganyan. Ayan yung Knorr cubes mga jay. Napagkasunduan kasi ng mga pastors, leaders, and workers sa church namin na gagawa kami ng prayer and fasting every first Friday kasi nakakatulong talaga yan guys. Aside sa magiging ano namin yung organization namin, yung grupo namin, magiging close. Aside from that, ay maganda po sa katawan ng isang tao ang pag-fasting. Ayan. Kasi cleansing po yan, yung fasting cleansing sa ating mga katawan. At gumagawa na rin kami ng mga prayer, mga jay. So kung meron kayo mga prayer request, pwede po naming tanggapin. Ayan, tumatanggap po kami ng mga prayer request na gusto nyong ipag-pray. Ayan, bukas po kaming tumatanggap sa inyong mga prayer request.
Tubig be.
Ayan guys, so nilagay ko na ang ating sahog. Ayan na yung lugaw natin. So medyo ano siya guys, medyo dry lang siya. So dagdagan natin siya ng tubig para maging ano, malapay, malambot siya kasi medyo matigas-tigas pa. Ayan, sinahugan, dinagdagan natin ng tubig para naman masarap siya. At tapos ay pakuluin lang natin siya guys ng ilang minuto at yan, matapos na yan. So yan guys, after kong niluto ay, kasi nasa bahay lang ako nagluto, mahirap naman kung dalhin pa natin tong kaldero doon, no? Kasi itim kaya ito. <laughs> So kailangan ko siyang ilagay sa lagayan na hindi po siya lumamig. Oo mga jay, para pagkain nila is masarap pa rin at mainit. Masarap talaga kainin to ang mainit na lugaw mga jay. Pangit kainin ang lugaw na malamig na.
One eternity later.
So ayan, after nilang minuto, nandito na ako sa church. Ayan na, nilagay ko siya guys sa foam. Yung lagayan ko ng ice candy, styrofoam, doon ko nilagay para hindi naman siya lumamig. At nilagay ko pa sa plastic. Bago ko nilagay sa styrofoam, syempre nilagay ko muna siya sa plastic. So ayan, nag-umpisa na ang aming kainan. Let's go! Watch and learn. Charot. <laughs> Watch and learn.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Atang-atang na bitaw ko.
Losing almost all my
Salamat. Nara
Getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the
Dara yung ako ang plane.
Naana na dai.
Plane ang imo ba? Dara plane wala na ko na. Dara pa dira isa.
Asa man diha ang naay karne?
Hello vlog. Oy, Daypan! Daypan, oy!
Ano ay?
Usa. Usa. Lugaw. Umang nabuhabilin mo na ako. Pero tuluwag. Kasi wa. Da, kay pastura ko na da. Dara kutsara, da.
Thank you.
Da.
Thank you, thank you, thank you.
Dara kutsara. Isa pa wa.
Kunin ang mamos.
Kasi wa. Masaya mo pastor te. Karon naman na manok.
Sa
Guys,
Hi.
Hi.
Hello guys, niami diri guys naga tulog adlaw puasa mi nakaroon kami nag-break. Ang nag-host na mo kaning kamong vlogger.
Aw na ni guys ya.
Ang vlogger. Matay mo vlogger ay.
Data, pastor.
Ay, ba skin di anay.
Wala na, na, na. Lugaw may sauce.
Oh.
Ay, may plane dai mo.
Ay, dara.
May plane dai ka.
Day plane.
Oy.
Plane.
Unsa man pud nang video na pod nanawong na pod na nato makita.
Yeah.
Hi guys, ay among gwapa kayo na ngayon guys.
Dara.
Suki na tanan imong video diha sa bus ko charot eh.
Di magkibon.
To. Murag suki jud tanan imong kwente. Talim piti ha.
Talimpi ay.
Uy, Mukhang kaglugaw? Ay.
Napay.
Uy, harap.
Napay di plane?
Shush, sayang.
Naa.
Mao na lang ni kasi tagay ni.
Wa. Dapat man.
Tinapay ti Mads.
Dara diri tinapay.
Ha?
Ay, salamat planan ko.
Wala nila kay napay uban.
May klase sa DVD no.
Oh. Nag-exam sila.
Oh, kiray mo do.
Be.
Wala tadi ya. Asa di mo?
Wa pa.
Ay, wa pa.
Ay, diyan wa customer.
Imo na. Plane na ho, delbe.
Len, dara.
Naparatan do.
Wala, bilag mo na. Dara luwag. Kisa may wa. Dito awan ko ta.
Dami pa rin pagkala ay.
Dere. Ito pa ta katong gikan ani.
Wa, ah, wala son.
Ah, na lang giwa.
Wait, kisa ni kinan-an?
Ay, daghan. Paksiw. Para kay. Di man balik taga.
Sa last day. Uy, dapay lugaw.
Ah, be. Apa guys?
Dapay guys. Dapay lugaw.
Lugaw guys. Oh, na guys. Duta rin yung nakda ko Dugay mo init ko ano.
Kasundukan na happy birthday. Happy birthday ako sundukan ni Sudek ko ma.
So, di ka ma
Nalipat sila kay askin di man ang utang.
Unsa may blue? Unsa may blue? Kaya ano liwat talawan ka man liwat. <laughs> Dara mong lugaw guys. Unsa man simple nga.
So yun lang guys, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone!